Nitong nakaraang araw nga ay dalawang magkasunod na insidente ng mga undeclared foreign currency ang naharang sa dalawang pasahero sa mga paliparan sa Pilipinas. Ang mga naharang na undeclared foreign currency na ito ay may katumbas na 16 million pesos. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Pasahero sa NAIA nahulihan ng hindi idineklarang mahigit 273,000 US dollar o katumbas ng 16 million pesos. Hindi idineklarang 273,905 US dollar o katumbas ng mahigit 16 million pesos ng isang pasahero ang nahuli sa isang screener sa Ninoy Aquino International Airport o naiaterminal3 nitong nakaraang araw. Ayon sa Office for Transportation Security OTS, napansin ng X-ray operator ang isang kahina-hinalang imahe sa X-ray monitor habang ginagawa ang regular na security screening sa baggage makeup area. Agad na pinatawag ang pasaherong patungong Hong Kong upang personal na masaksihan ang manual inspection ng kanyang bagahe. Sa pagsisiyasat nadiskubre ang mga bungkos ng pera. Paalaala ng OTS na ang mga biyahero ay kailangan magdeklara ng foreign currency na higit sa 10,000 US dollar at Philippine peso na higit sa 50,000 pesos.
BOC o Bureau of Customs eh nakapag-intercept. Actually, dalawang magkasunod na araw, a total of 24.2 million na undeclared foreign currency. O, bakit to nangyari ho ito? Kasi yung unang araw daw, January 22, eh, Filipino yung may dala. Ha? O, worth $272,000.
Opo.
Just by way of background lang, ha, para sa mga nakikinig. Tapos next day, isang Japanese passenger naman, carrying 43,710 or total of 8.3 million pesos nasabat ho ito ng BOC.
Opo. Tama po yun, tama po yun.
So a total of 24.2. So ano ho ba ang update tungkol dito, GM?
Unang-una po, yung nabanggit yung una, yung January 22 ng umaga, na intercept po isang pasahero papuntang Hong Kong, no?
Oh. Oo. Oo.
Nakitaan po doon kanyang check-in bag, no, sa X-ray, na may laman po na 273,905 US dollars po.
Oo. Ang laki ah. Oh. Okay. Papuntang Hong Kong.
Amounting to about 16.1 million approximately po.
Okay. Okay.
Tapos pangalawa po, meron din po nakitaan din na Japanese.
Oh.
Tama po kayo, yung binanggit niyo. The following day, the Japanese passenger, nahulian po ng actually mga 43,710 US dollars.
Japanese. Oo. Mm.
Pero ang dalawang currency po yung bitbit niya.
Yen.
Meron siyang hawak na 15,040,000 yen at saka almost 62,000 pesos, amounting to about to 8.3 million pesos po.
Japanese yen. Kaya nga.
Dalawang insidente po yun.
Sa Terminal 3, tama? GM?
Terminal 3 po yun.
Pareho? Pareho?
Terminal 3. Pareho, pareho pong Terminal 3.
Bakit, ano, is this related? O paano, bakit magkasabay na araw tapos ganyan kalaki, di ba? Hindi, bihira naman yung nagkakaroon ng pagsasabat ng mga ganyan, mga foreign currency na ganyan kalalaki. Oo.
Well, hindi po natin masasabi kasi alam ko po nung last time na natanong ko po yan na nangyari, eh, under investigation pa, particularly po kung saan nanggaling yung pera, saan papunta, at hawak po ng customs custody po.
Oo. Oo. Mm.
Kasi nung na-intercept po yan na nakita sa check-in bag, akala po siguro ng pasahero hindi makikita. Eh sa baba o sa tinatawag natin baggage makeup area, meron po mga naka-assign dyan na taga-Office of Transport Security na nagtitingin sa mga bagahe.
Mm. Mm. Oo. Oo. Oo.
So nakita po yon, hinanap po yung may-ari ng pasahero kasama po ang customs at saka AVSECOM.
Oo. Oo.
Tinignan po nila, nahanap nila, eh, binuksan po yung maleta at nakitaan ng ganong kalaking halaga.
Oo. Ano? Nakita. Ano ho ba ang reason?
Sa harap po ng customs.
Oo.
Po.
Ano kasi normally once a traveler, 'di ba, nagta-travel, talaga meron naman talagang limit eh, 'di ba, ang pagdadala ho ng pera. Pero ano ho ba ang reason when they were intercepted?
Correct po.
Ano ho sinabi nitong mga ano nagdala ng pera? Oh.
Hindi namin po nalaman na kasi pag under investigation po ng customs, hindi po kami nakikialam na.
Oh. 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 Oh.
Sapagkat bawal po yun, sapagkat kapag ang bit-bit, ang allowable ho under the Customs Tariff Act at saka BSP rule natin ay kung $10,000 beyond that, eh kailangan opo, at saka 50,000 pesos.
Oo nga, oo. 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 Oh, yun nga, yun ang allowed. Oh.
Yun pong allowed.
Oo.
Eh kaso, pag ganyan pong sobra at lalo na po hindi naman dineklara, eh lalo pong ano, na suspicion mo yan, na ano, titignan po nila.
Oo. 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 Pero itong Pinoy na nahuli ninyo noong January 22, bound for Hong Kong lang to eh, di ba? Nagdala ng ganyang kalaking halaga.
Opo.
Oo.
Opo, bound for Hong Kong po yan.
15 million?
At saka in US currency po yan.
Oh, $273,000.
Tigpo 100,
Oo.
opo, $1 po yun na amounting to 16.1 million ang estimate po nila.
Pero GM, oo, sige po, go ahead, sorry.
So, opo.
Oo.
Well, anyway, ano po yan, mahigpit po ang ating mga x-ray operators, lalo na po, nandiyan din nakabantay palagi ang customs, no?
Oh. Mm. Mm.
Sapagkat pinagbabawal po, lalo na yung paglalabas ng mga illegal ng ganyan kalalaking halaga.
Mm. Mm.
No?
Mm.
So, hindi naman dapat yan. Kung legal naman po yan, eh, dapat sinasabi nila sa customs.
Tama, okay nga. Oo. Why they are carrying?
O tapos, verify naman po yan. Eh.
Kaya nga gusto ko malaman anong reason. At saka, nung nakita ba ito mga pera, were they actually very nakaseal mismo or talagang lantad na lantad yung mga currency? Oo.
Hindi, nakabalot po yan.
Nakabalot naman. Oh.
Yung isa pong nang nakita, nakabalot po ng husto, para kala nila hindi makikita sa x-ray, no?
Oh. Makikita sa x-ray. Oo.
Yung isa nakalagay may parang bag na green eh. Pero nakikita pa rin po yan sa x-ray yan.
Oo. Oo.
Lusutan po yan. So, pag nagduda na po yung x-ray operator sa baba, ano, tatawag na po agad yan, at lalapit na po agad ang customs na pupunta at tatawagin po yung may-ari at hahanapin.
Oo. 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 Oo.
At sa harap po ng may-ari ay bubuksan po nila, marami pong naka-witness dyan, at bibilangin po yung halaga at tatanungin sa isa subject for investigation po.
Oo. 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 Pero for now, GM, are you at liberty to pangalanan niyo ho yung Pinoy at saka yung Japanese? Hindi pa pwede. Oo.
Hindi pwede po eh. Hindi pwede.
Ah.
But nasa akin yung pangalan, nung lalo na yung Pinoy, nasa akin po, pati identification niya.
Ano ba to? Government official?
Pero
Ah.
mukhang hindi naman po eh. Middle age lang po.
Private individual? Oo.
Isang tao lang po. Ang may mga balita po kami na may nagbaback up na dalawang babae, pero that was subject to further clarification kasi parang may dalawang babae nag-accompany doon sa unang lalaki, no?
Hindi. Oo. Oo. Kasama sa trip? Dalawang babae? Huh.
Hindi po eh, na yun nga ginusto namin kung kasama ba o kasabwat.
Oo.
Pero may naghatid po eh, may naghatid sa kanya.
Oo.
Sinusunod. Kaya tinignan po nila pati mga CCTV, nag-rewind po lahat, naka-tape naman po yan eh.
Oo. Bata pa ho?
So, middle age po, some give and take
Bata pa? Oo. O baka negosyante? Oo. Oo.
mga 30 plus years old.
Bata pa. Oo. Oo.
Opo.
So when he was
Nasa akin yung pictures.
interrogated, hindi niya ba sinabi for what purpose was the money being carried? Oo.
Malamang hindi ko na po nalaman
Business or Oo.
on our end, na-report na po sa amin. Basta may nahuhuli po din report pero we don't ever more go into details sapagkat naka-close door mo yan, investigation na po yan.
Mm. Ah. Ah.
Kaya hindi kami pwedeng makialam po yan. Anyway, nandyan na po ang law enforcement, so sila na po ang nakakaalam yan.
So, okay. BOC. Oo. Pero they are now facing charges, di ba? Tama ba? Yung anti-money laundering?
Yes, sir.
Oo, tama ba?
Yes, sir.
Oo.
If they, tama po kayo doon, Nani, pag hindi po na-prove na sa illegal na nangyari yun, marami pong charges yan, makaharap niya.
Ah.
Kasi pero kung na-prove na mo na, pero pangalawa, kung na-prove na po yan na legal yan, eh, dapat dire-declare naman po yan eh.
Okay. So, oh.
Sinasabi mo kung saan papunta, saan galing.
Oo.
Yun. Eh, kaso pag dinasagot po yan, eh talagang illegal po yan.
Pero, oh. Okay, kung illegal yan, eh, automatically talagang confiscated na yan ng gobyerno. Hindi na mapapasa kanila yan kahit i-justify pa nila kung anong purpose nun, di ba?
Yes, sir. Yes.
Oo.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po kayo doon, Danny.
Oo. Okay, pero ibig sabihin, hindi naman sila i-detain, no? For that? Hindi naman.
Well, depende na po yan kung inquest po yan, dahil labag na po sa batas yan.
Oo. Ah. Ah. Okay.
Nasa customs na po yan at saka BSP kung tutuluyan nila at saka yung anti-money laundering law natin.
So, oo. Sige. Okay.
So nasa kanila na po yung decision.
Mm.
Basta ang Ang responsibilidad po ng ating airport ay yung screeners po natin ay nakitaan, nahuli, at ang customs naman po ay kasama dyan, pati na po yung ating Office of Transport Security.
Okay.
Kaya hindi na po kami pwedeng makialam dun sa actual investigation.
Sige.
Kaya naman, bumuo nga ng bagong team ang Bureau of Customs na may mga kasamang K9 unit at ang mga K9 unit na ito ay may kakayahang makaamoy ng pera sa loob ng mga maleta.
Mula rito sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 1, nagbuo na ng team ang Bureau of Customs para sa pagtutok sa mga pasahero na papalabas o papasok ng Pilipinas na may mga dalang foreign currency o mga pera o cash money na hindi idinideklara. Dahil dito, isang kasunduan sa pagitan ng Bureau of Customs at ng Philippine Coast Guard, ay isang team ang binuo ang K9 upang siyang tututok o magbibigay ng pagsiyasat sa mga pasahero na may dala ng mga cash money na hindi dinideklara sa pamamagitan ng pag-amoy sa mga bagahe. Ang K9 o asong ito ay trained para sa pag-amoy lang ng mga cash na posibleng mag-smuggled o hindi idideklara sa Bureau of Customs o posibleng ipuslit palabas ng Pilipinas na hindi nagbabayad o tinatakasan ang tamang pagbayad ng buwis.
Para sa mga kababayan natin, ang paulit-ulit nga nating paalala na kung kayo ay merong mga ekstrang pera, ay mas magandang ilagay nyo na lang ito sa inyong mga bank account. At kung wala namang bank account, ay pwede nyo namang isend ito through money transfer katulad ng M. Lhuillier, Western Union at marami pang iba. Dahil kung sakaling matsyempohan kayo ng mga K9 unit na ito at nagkataong undeclare nga ang mga dala nyong foreign currency, ay siguradong magkakaproblema kayo sa mga terminal. At para sa mga nakakalimot kung magkano ba ang dapat nating iuwi kapag magbabakasyon tayo ng Pilipinas, ang ina-allowed lang po na foreign currency ay hindi lalagpas ng 10,000 US dollar. At para naman sa local currency, ang ina-allowed lamang ay 50,000 pesos. At kung sakaling ang lalagpas kayo sa mga amount na nabanggit, ay kailangan nyo na itong i-declare para hindi tayo magkaroon ng problema.
At hindi nga po natatapos sa pagdideclare lamang ng mga excess na foreign currency na dala natin ang ating gagawin. Kailangan din po nating mag-comply sa batas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At may mga kaakibat nga pong additional requirements or papers na kailangan nating isumiti para payagan tayo makalagpas sa Bureau of Customs kung sakaling makita nilang may mga dala tayong excess na foreign currency na higit pa sa mga required amount na pwede lamang dalhin ng isang nagbabakasyon pauwi ng Pilipinas. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.